Hello, what's up? Have a good day po sa lahat. You know, kumuha tayo ng sisiw na broiler, guys. Mga kaagapay. Ang mga sisiw na yan, eh, sabi ng bayaw ko, 123 heads. Ano yan, yung tinatawag na 40 days lang yan. Kaya pala tayo kumuha niyan. Siyempre, papalapit na yung Christmas party ng mga estudyante natin sa yung mga grade school, mga elementary school, sa orchard, sa aming village. Ayan ang kanilang paghanda para hindi na tayo bibili ng karne. So, subukan natin mag-alaga ng broiler chicken. Ano yan, pang karne. Mga 35 days, 40 days, titimbang ng ano yan, 1.5 kilo bawat isa. First time natin mag-alaga sa bagay. Ang bayaw ko, nag-alaga na dati niyan. Kaya may experience na siya. Pero yan, 123 heads daw. Thank you, thank you kay Ka Ivan. Yan, si Bambam, ang aking kaagapay. Sa pinagtatrabaho niya galing yan. Yan ang paghanda natin sa mga estudyante natin, yung mga bata. Siyempre, kailangan agapay tayo sa mga bata, guys. Sana matulungan nyo ako pag-agapay sa mga bata. Bigyan natin sila ng, ipakita natin sa kanila ang, o ituro natin sa kanila ang tama na maging masigasig sa pag-aaral. Yan ang pangarap ko sa aming lugar na para wala na maghihirap dun sa amin, guys. Sana matulungan natin ang mga musmos na kabataan pa lamang na sumisibol pa lang sa kanilang paghahanda sa kanilang buhay. Maraming maraming salamat po sa mga kabari ko dyan at congratulations sa mga lahat ng nanalo sa local election. Good luck sa inyong lahat. At sana maging matagumpay ang ating nayon, ang ating baryo. Lalong-lalo na sa mga kabataan na kailangan nila ng suporta. Kailangan ng agapay natin sa kanila. Ipakita natin ang pagmamahal sa mga bata at iubog natin sila sa tagumpay, guys. Sa kanilang mahabang paglalakbay sa buhay, sana maging maayos ang kanilang kinabukasan. Wala na tayong ibibigay sa kanila kundi ang tulungan natin makapag-aral ng maayos. Hindi naman tayo mayaman para may ipamana sa mga anak natin na sana mapatapos natin sila sa kanilang pag-aaral. Pilitin man natin sila na itaguyod sa kanila ang kinabukasan, ang ikakaganda ng kanilang buhay.
Yun, nung kinuha pala yan, ano, hinatid ni Ivan yan nung Sabado. So, Martes. Ba, ano na sila, pang-apat na araw ngayon. Kasi mga after 15 days, dodoble na yan eh. Kaya subaybayan po natin. Yan ang paghanda natin sa kanilang Christmas party sa mga estudyante natin. Yan. Marami-rami na rin yan na karne. Hindi na tayo bibili ng karne. Ang bilhan na lang natin pansahog. At saka siguro gagawa sila ng spaghetti. Tsaka drinks. O, so konti na lang ang ating magagastos sa kanilang paghahanda. Palagay ko more than 300 na ngayon ang mga estudyante. Siyempre taon-taon dumadami yan. Siyempre every day, every year, may papasok na ng elementary. Siyempre ganyan ang buhay. Multiply nga. Paragdag ng paragdag ang ating mga estudyante. Okay, marami pong salamat sa pagsubaybay. Hanggang dito na lamang. Bye for now. Mabuhay ang mga Kidos.